Mga nagtataka mga insan, no, kung bakit ako nandito, no? Kine-quest ko lang yung mga quest ko kasi kailangan ko rin sila kasi may rewards din to, no? Ah, tapusin ko na lang lahat yung kaya kong tapusin, titingnan ko.
Wow naman!
Uh, try nyo rin sa inyo, no, kung meron kayong mga ano, mga quest na mga bakante pa dyan, di pa natatapos, no.
Baliw.
May mga experience na yan. Tsaka ang mahalaga nyo kasing makukuha dyan is ito. Ah, alam ko meron yan dito eh.
Ah?
Ito, Spiritual Spear. Para hindi na kayo bibili, para hindi na kayo bibili ng skill nyo, papapalit nyo na lang. Diba? Sa mga O G ng run, alam na nila yan kung paano gumagana yan. Pero sa mga viewers natin, no, mga wala pang ganong idea sa mga ganyan-ganyan, eh, ano natin yan. Tuturo natin sa inyo yan sa tamang panahon. Yan, sa tamang panahon.